What's up, magandang gabi mga kaswertres, no? Andito nga pala tayo ngayon sa Cebu South Road Properties, no? So galing tayo ng trabaho at pauwi na mga kaswertres, no? Properties mga kaswertres, no? Pauwi na galing sa trabaho mga kaswertres, no? So kung nakita niyo, no, yan po ay yung may pula, no, SM Seaside Cebu mga kaibigan, no? So pauwi na po tayo. Dadaan tayo dito doon sa pinakadulo, doon tayo mag U-turn mga kaswertres para pabalik na naman sa south bound mga kaswertres. Okay? So ang ganda ng nakuha ng ating cam, no? Ng view ng ating cam mga kaswertres. So by the way mga kaswertres, no, mamaya mga kaswertres, no, i-upload ko na yung ano po yung naging status ng ating Swertres Angle Guide month of July, no. So i-update natin mamaya. Mag-upload ako at magbigay ako ng mga examples, no, kung ano nangyari sa ating Swertres Angle Guide, no, yung dikit na binigay natin na Swertres Angle Guide. And I hope ha, sa mga old subscribers natin na alam na po paano gamitin, no, yung mismong guide na yun, no. So congratulations pala ha sa inyo mga kaswertres. And <clears throat> may guide ako na nakita mga kaswertres, no. I-share ko din sa inyo, baka merong ganito na nagagamit sa inyo mga kaswertres, no. So may guide ako na i-upload mamaya mga kaswertres, no. Paano gamitin yun at para saan yun, ano lang dapat gawin doon mga kaswertres, no. So simple lang yun mga kaswertres, yung guide na ano i-ano natin mamaya mga kaswertres, para din yun sa mga baguhan, no, o kung sino man yung gumagamit ng guide na yun, at least may idea sila, no, may alam sila, no, lalo na pag sila ay mahilig sa mga larong ganito mga kaswertres. Okay? So abangan nyo maya-maya may upload tayo na video tutorial doon sa sinabi ko sa inyo na guides na yon mga kaswertres. Okay? So and then mamaya pala mga kaswertres, ito ang ating update ng ating hearing combinations. By the way ha, congratulations pala sa ating 907, no. Lumusot po ang ating 907 na combinations na binigay natin mga kaswertres, no. So maya-maya yung update natin na mamaya. So abangan din yung hearing natin. Siguro meron tayong dalawa lang o tatlo na combinations para bukas mga kaswertres.
Okay, so be updated kayo ha mga kaswertres sa ating mga tutorial guide manan. And then sa mga baguhan ano na nakasilip ng ating channel, no, please subscribe kayo sa ating channel, no. And baka no, ikaw ay mahilig ng mga larong ito, and don't forget to subscribe mga kaswertres, no, para updated ka sa ating mga bagong uploads na video, lalo na pag meron tayong in-upload na tutorial guide, no, paano makuha yung 3D Lotto na STL mga kaswertres, dahil hindi lang po tayo dito nag-upload ng mga hearing combinations, kundi nagbigay po din tayo ng mga tutorial guide paano makuha mga kaswertres yung 3D Lotto and STL, also yung last two mga kaswertres. Okay? So yun lang mga kaswertres, and keep safe always.